Apay ka to, kumari ka to, Paul.
Ginagawa mo.
Hi guys, it's me again, Maine, and welcome back to my channel, Maine Diaries. And for today's vlog ay magkakaroon tayo ng bagong pasyalan. So, pupuntahan natin siya and time check. So, alas 6 na ng umaga. So, tanghali na tayo. So, let's go! Hello guys, it's me again, ang inyong Lakwatserang Guro, and we are here for another vlog again. So, nandito tayo ngayon sa 1,000 steps. So, gagawin natin ang 1,000 step challenge. So, let's go! Tara na! Saan tayo? Dito, dito. Kahit saan. Lakad. Ito? <laughs>
Detain na!
Dite na, dite.
Wait lang!
Hi guys, so ang 1,000 steps ay makikita dito sa other side ng Magat Dam dito sa may Alfonso Vista, Ifugao.
Latigan!
And <laughs> okay, ilang steps pa lang ako hiningal na. Pero dito sa part na to, ang ganda ng view. Ayan.
Ayan, so let's go pa. Akyat pa tayo, wala pa tayo sa 1/4. Oh my God. Ang liliit! Ay, Sherin, kaya pa? Sherin! Sherin! Kaya pa? <laughs> Hindi pa namin nakalahati, guys. Pagod na ako. Tala! Tala! <laughs> So tara, kita ulit tayo. Pupunta kayo dito. Dapat may dala-dala kayong tubig. Tubig plus anything na pamunas kayo nito. Ah? Why? Mag-ingat sa bato. Huwag bagalan ang paglakad. Ayan, kasi. So, tara na. Hi guys! So, kalahati na namin. Ayan, so ngarag na ang beauty ko. So, let's go! Kaya natin to.
Ayan, so hi guys, nandito na tayo sa taas. Ayan, so worth it kasi makikita mo ang buong Isabela. Then, sa side niya, makikita ang Magat Dam. Medyo nakakasilaw kasi mainit. Ayan. And so, trivia guys. So, merong ikinasal dito nun. So, bilang patunay, meron tayo nito. Ayan, so wedding ni na Kim at Chris. So, sila daw yung naunang ikinasal, di pauso. Sila nagpauso ng 1,000 step challenge.
Ginagawa mo.
Ang init, sakit sa balat. So yan, so after mo bumaba mula sa 1K steps, pwede ka nang mag-side trip dito sa Magat Dam. Ito yung nagbibigay ng power supply or ng kuryente sa buong Isabela. So, matatagpuan to dito sa Ramon, Isabela. Ayan, so another, ano tayo? Let's go to Camp Vizcara. Doon na kami magkakain ngayon ng aming lunch. Let's go!
So, ayun guys, andito na tayo sa Camp Vizcara. Okay, so we're having our lunch today. <laughs> Ayan, so maganda to sa family bonding, family picnic, and sa halagang 20 pesos. Ayan, so caring-carry na. <laughs> Ano yung hawak mo, Sherry? <laughs> So, let's go! So, ayun, doon nagtatapos ang ating vlog, guys. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, i-pindot mo na yung subscribe button and pindutin mo na din yung bell para maging updated ka sa mga susunod na mga videos. And pasensya na guys kung hindi na ako nakapag-outro kanina kasi na-empty bat na yung battery ko or yung battery ng cellphone ko. So, yun lang. Bye!